Ang Batang Quiapo kasi is MWF. Monday, Wednesday, Friday. Meron pa ako Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday. Yung Tuesday and Thursday ko, para yan sa OTJ. Yung Saturday and Sunday ko, yun yung Bonifacio.
Yun, binigyan ka na ng schedule, Alan.
<laughs> Hindi kasi alam mo, sabi ko nga, kaya igagrab ko talaga to. Whatever it is, gagawin at gagawin ko, darating at darating ako sa set. Kasi pinangarap ko to. At ang tagal kong hinintay. Hindi ko palalagpasin yung pagkakataon na to. Sabi ko nga, walang, ganun ako eh, walang nakakapigil sa akin.
You have other casting in mind na daw.
Kasi sabi ko, pag may gusto kong ma-achieve na pangarap, gagawin mo ang lahat para makuha mo yun. At ngayon nangyayari to, kaya sabi ko nga, dati, sabi ko sa sarili ko, syempre alam mo naman na artista, di ba, minsan, 5 years, 10 years. Ngayon ang pakiramdam ko, dati dumating ako sa point noon, after Probinsyano, sinabi ko talaga to, sabi ko sa Probinsyano, alam ko, hindi na ako makakagawa ulit ng ganito kalaking project. Alam ko, hindi na ako makakagawa ng ganito ka-successful na project. Pero nung nangyari siya sa Batang Quiapo, sabi ko sa sarili ko, hindi. Nasa gitna pa lang ako ng career ko. Ibig sabihin, meron pa akong pupuntahan. Tapos nung dumating ito, sabi ko, pero mo, natupad ko yung pangarap ko sa Probinsyano and the Batang Quiapo, tapos bibigyan ako ng dalawang ganito kagandang project. Ibig sabihin, nandun pa lang ako.
Kahit nga yung ano eh.
Nag-i-start pa lang ako.
Kahit nga
Ngayon, nasa sa akin na yun kung uurong ako o lalaban ako.
yung unang-una bago Probinsyano.
Ang desisyon ko, lalaban ako.
Yung De La Cruz.
Bakit? Tagal kong hinintay ito. Alam ko yung pakiramdam ng nasa baba.
Sumikat din yun.
Alam ko yung pakiramdam ng wala. Ngayon na nandito ako, sabi ko hindi ko sasayangin yung pagkakataon na to. Kasi alam ko maraming pwedeng pinto ang magbukas sa akin. Kagaya ngayon na nagbukas sa akin yung pagpuproduce, sabi ko, malay mo, sabi ko, sa pamamagitan na to, kaming tatlo, makapagbukas kami ng pinto, na ibang pinto, na makakapagbigay pa ng hanap buhay sa maraming mga tao sa industriya natin, sa pamamagitan nito.
Di ano?
Ayun.
Alam mo, MJ, yung ini-emphasize ni Sir Don, yung magbigay ng hanap buhay sa mga film workers. Kakaisa silang tatlo talaga, no? Galing. Thank you, Kuya. Okay na, no, Alan? Ano kaya problema ni Alan? Ano sa schedule, Kuya?
Schedule ni Coco ang iniisip na niya now.
Oo. And the last question will come from Miss Marinel Cruz.
Ah, seatmate niya si Marinel.
Oo.
Ako pala. Ayun. First question is for Direk Eric. Direk, kasi medyo lengthily in-explain mo na yung mangyayari sa Bonifacio, pero konti pa lang sa OTJ 3. Pakwento naman kung ano yung pinaplano nyo for Coco, yung character ni Coco for this one.
Si Coco, when we thought of Maghari, beyond Joel Torre na ginawa, ha? Kasi pwede namang ibang tao siya nung bata siya. No? Iniisip lang namin ni Michiko, paano ba, ano ang gusto natin makita kay Coco? Eh si Coco talaga, every man. Every man sa, para siyang ordinaryong Pilipino sa Sa ang tingin ko sa kanya na siyempre hindi ganyan kagwapo, no?
Wala na, dala na bag.
Pero ibig ko sabihin, <laughs> ordinaryo siyang Pilipino and he could represent every Filipino out there, no? So ang naisip lang namin, ang plight ng Pilipino, kung gaano kahirap para makakuha ka ng tamang serbisyo sa mga bagay-bagay, no? So naisip namin, Coco's character, Tatang, and how he goes through everyday life and all the struggles niya. But then, it's not enough. And maiipit siya, and it turns out, he takes matters in his own hands.